Naku, natakot ang lola kagabi. Nang umuwi ay maraming bumbero sa tapat ng aming building. At sunod-sunod na dumating ang mga bumbero. Natakot tuloy ako na pumunta sa aming building. Pero nagmasid-masid ako at nakita ko naman na kalmado ang mga tao. Kaya yan, grabe ang bumbero dito sa Hong Kong. Napaka-alerto. Ayan, ang dami nila. Ayaw kong tumuloy sa aming building, baka kako kung ano ang nangyayari. Kinabahan ang lola. Ayan, parating ng parating ang mga bumbero. Pero yung mga taong nasa paligid ay kalmado. At hindi naman sila natatakot. Ako lang naman yung nagpapanik. <laughs> Kaya ayan, nagmasid-masid ang lola. Ayan, chinecheck nila ang aming building. At tinanong ko ang gwardiya kung bakit nagkaganito. Sabi niya, may nag-smoke daw. Ano pa akong nag-smoke? Hindi ko maintindihan. <laughs> Ay, wala naman pala yung problema. Ayan. <laughs> Yung mga bumbero ay nagbalikan na. At wala naman palang problema sa aming building. Salamat po, Lord. Wala naman palang problema. Kaya yan, napapagulat naman kapag ganyan ang pangyayari, di ba? <laughs> Thank you, Lord, at wala naman palang problema. Ayan. At nang dumating ako sa bahay, ay sitting pretty naman ang mga boss ko. At nigding pala.